Magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi mga kapatid, mga kakwento. Hindi ka ba nagtataka kung bakit napakahirap unawain ang mga salita ng Panginoon na nakasulat sa Biblia? Sa video na ito ay malalaman natin kung bakit naging marami ang mga relihiyon na hindi nakaunawa ng wastong konsepto na nais ipahiwatig ng Diyos sa atin sa pamamagitan ng Biblia. Sino nga ba ang simbahan na may autoridad upang unawain ng wasto ang salita ng Diyos? Samahan ninyo akong alamin kung ano ang kailangan upang tiyak na maunawaan ang kasulatan ng buong katotohanan at walang halong kasinungalingan.
Ang Biblia ay nag-iisang libro na naglalaman ng kasaysayan, batas, tula, awit, at gabay sa karunungan, propesya, personal na mga liham. Walang kahit anumang liham o aklat na maaring ipagpahintulad sa aklat na ito. Nakalulungkot, sa isang punto na napakamaraming nagkakamali sa pagbibigay kahulugan at pag-unawa sa kasulatan. Kaya ang bawat isa-isang relihiyon ay nahihirapan sa pagsisikap na maunawaan ang Biblia. Kahit na pagkatapos ng halos 2,000 taon ng kasaysayan ng simbahan, may ilang mga talata sa Biblia na nag-iiwan kahit na ang pinakamatalino sa mga iskolar ng Biblia na mag-isip tungkol sa eksakto at tamang kahulugan. Bakit napakahirap unawain ang kasulatan? Bakit kailangan ng labis na pagsisikap upang lubos at wastong maunawaan ang Biblia? Bago tuklasin ang tanong, dapat itong gawing malinaw na hindi ginawang malabo ng Diyos ang kanyang salita. Ang mensahe ng salita ng Diyos ay ganap na malinaw. Ang dahilan kung bakit mahirap unawain ang Biblia ay dahil sa wala tayong karapatang mag-unawa sa mga salita ng Diyos. Ang buong akala natin, ang Biblia ay pag-aari ng lahat ng pwedeng makabili nito. At kung nasa pag-iingat na natin ito ay basta-basta na lamang natin itong babasahin at unawain tulad ng mga ordinaryong libro. Mayroong ilang mga relihiyon ang nagsasabi na ang kadahilanan na kung minsan ay nagpapahirap sa Biblia na maunawaan. Una, may pagkakaiba sa panahon at kultura. Depende sa kung anong bahagi ng Biblia ang iyong pinag-aaralan. Ang kultura kung saan isinulat ang Biblia ay ibang-iba sa karamihan ng mga kulturang umiiral ngayon. Subalit, maraming hindi nakakaalam kung bakit sadyang napakahirap unawain ang mga nilalaman ng libro na ito. Ito'y dahil sa nakatagong katotohanan na hindi na sinusuri ng karamihan bago magbasa ng Biblia. Masasabi natin na kahit saan ay maari mo ito mabili, at ang karamihan ng paniniwala ng tao, na kung ang isang bagay na nabili na niya, ito ay mapasa kanya na at maari na niya itong gamitin sa anumang oras at wala nang makapagpigil sa kanya kahit anong gawin niya sa bagay na ito. Ngunit iba ang aklat na Biblia sa lahat ng mga bagay na nabili natin.
Oo, nabili mo na ito, at nasa kamay mo na at nasa ilalim na ng iyong pag-iingat. Subalit, ang mga nilalaman nito ay kailanman ay hindi kabilang sa pagbili natin sa aklat. Ang ibig kong pong sabihin, na kung pag-aari nyo na ang aklat na ito, ay kailangang susuriin natin kung tayo ba ay may karapatang unawain ang mga nilalaman ng libro na ito. Hindi ba tayo nagtataka kung bakit sa lahat ng libro ang Biblia lang ang tinawag na banal na aklat? Ibig sabihin, ang mga nilalaman nito ay hindi mga ordinaryong salita lamang, kaya naging mahirap unawain para sa mga individual na walang pahintulot sa Diyos. Oo, ang pahintulot ng Diyos ang kailangan upang maunawaan ang kanyang mga salita na nakasulat sa libro na ito. Sa Biblia, inilalarawan ng Mateo Kapitulo 13 versikulo 14 hanggang 38 kung paano sinabi ni Jesus na ang mga tao ay may mga mata, ngunit ayaw makakita. Kayo ay makikinig at makikinig, ngunit hindi ninyo mauunawaan. Titingin at titingin ka, pero hindi mo talaga makikita. Sa anong kadahilanan, kung bakit naging walang silbi ang mga mata at pag-unawa ng karamihang sumubok upang makita ang katotohanan at unawain ang mga salita ng Diyos? Ang katotohanan, dahil isa lang ang binigyan ng Panginoon ng karapatan o autoridad upang unawain ang kanyang salita. Maaari natin itong basahin sa anumang oras na gusto natin, ngunit ayon sa sinabi ni Apostol Mateo, na kung wala tayong karapatan upang intindihin ang mga nakasulat sa libro na ito ay hindi natin makikita ang tiyak na kahulugan ng mga nilalaman nito. Ang pagkawalang karapatan upang maunawaan ang Biblia ay nagreresulta ng
kapahamakan, at may babala si Apostol Pedro sa bagay na ito, sa kanyang aklat na Ikalawang Pedro Kapitulo 3 versikulo 16 hanggang 18. Ito ang kanyang sinabi tungkol sa mga nagbabasa ng Biblia na hindi karapat-dapat.
Sa lahat ng sulat niya tungkol sa paksang ito, ganito ang lagi niyang paalala. May ilang bahagi sa kanyang mga sulat ay mahirap unawain, at binibigyan ng maling kahulugan ng mga mangmang at magugulo ang pag-iisip. Ganyan din ang kanilang ginagawa sa ibang mga kasulatan, kaya nga't ipinapahamak nila ang kanilang sarili. Ngayong ito'y alam na ninyo, mga kapatid, dapat kayong mag-ingat upang huwag kayong mailigaw ng mga taong walang sinusunod na batas. Sa gayon, hindi kayo matitinag sa inyong mabuting kalagayan. Malinaw na sinabi ng Apostol Pedro ang babala na bago tayo magbasa ng Biblia, kailangang alam natin na nasa tunay tayong simbahan na may autoridad upang unawain ang mga nababasa. Dahil, mahalaga po na kapag nagbabasa tayo ng Biblia ay may basbas tayo ng Espiritu Santo upang maunawaan ng husto ang mga salita nito. Dahil kung ang simbahan na kinabibilangan natin kapag walang basbas ng Espiritu Santo, masasayang lamang ang ating panahon sa pagbabasa at maaring ito ang maghatid sa atin sa kapahamakan.
Sa sulat ni Apostol Pedro sa Ikalawang Pedro Kapitulo 1 versikulo 20 hanggang 21, ito ang babala niya sa mga taong nagbabasa ng Biblia, na gustong unawain ang mga salita ng Diyos sa sariling interpretasyon. Ngunit sila ay hindi nasasakop sa simbahan na may autoridad upang maunawaan ang Biblia. Ito ang sinabi ng Apostol, na alam mo na ito, na walang propesya ng kasulatan na mula sa anumang pansariling interpretasyon. Sapagkat ang hula ay hindi dumating noong unang panahon sa pamamagitan ng kalooban ng tao. Kundi ang mga banal na tao ng Diyos ay nangagsalita ng sila'y pinakikilos ng Espiritu Santo. Dito napakalinaw na wag nating unawain ang mga nasusulat sa Biblia kung ang simbahan natin ay hindi pa nakikilos ng Espiritu Santo. Ito ang pinakamahalaga. Suriin mabuti kung ang simbahan na inyong kinabibilangan ay ang simbahan ba na pinadalhan ni Kristo ng Espiritu Santo sa araw ng Pentecost. Dahil kung hindi, ibig sabihin, ang Biblia na ating binabasa na akala natin ay naiintindihan natin ay mali pala dahil hindi tayo kabilang sa simbahan ng pinadalhan ni Kristo ng Espiritu Santo, na siyang nagbibigay ng gabay sa lahat ng gusto nating matutuhan mula sa Biblia. Dahil isa lang ang Espiritu Santo, at hindi ito pinadala kung saan-saan lang, lalo na sa mga simbahan na bagong tatag lamang ng mga ordinaryong mga tao. Kahit na tayo ay bininyagan pa sa pangalan ni Jesus, kung hindi natin natanggap ang pinadalang Espiritu Santo ay wala pa ring kabuluhan ang pag-aaral sa Biblia dahil wala itong basbas. Ito ang sinabi ng Aklat ng Mga Gawa Kapitulo 8 versikulo 16. Sapagkat kahit nabautismuhan na sila sa pangalan ng Panginoong Hesus, hindi pa nila natatanggap ang banal na Espiritu. Ipinatong nina Pedro at Juan ang kanilang mga kamay sa kanila, at natanggap nila ang banal na Espiritu. At sa Ebanghelyo ayon kay Apostol Juan Kapitulo 14 versikulo 26, ay sinabi ng Panginoon, ang magtuturo ng lahat ng bagay ay walang iba kundi ang pinadala niya na Espiritu Santo. Ito ang kanyang sinabi, ngunit ang katulong, ang Espiritu Santo, na susuguin ng Ama sa aking pangalan. Siya ang magtuturo sa inyo ng lahat ng bagay, at magpapaalaala sa inyo ng lahat ng bagay na sinabi ko sa inyo. Yan ang autoridad ng tunay na simbahan. Ngayon ang tanong, kung ang simbahan natin, pinadalhan ba ng Espiritu Santo? Dapat suriin natin ang ganito, noong pinadala ni Kristo ang Espiritu Santo ay sa taon pa ng unang siglo, subalit ang mga Protestante ay lumitaw na sa 16 na siglo. Paano natin masasabi na ang mga relihiyong Protestante ay sila ang pinadalhan ng Espiritu Santo doon sa Jerusalem noong unang siglo? Kaya wag na natin pilitin pang sabihin na tayo ay may basbas ng Espiritu Santo, samantalang alam natin na ang Katoliko lamang ang simbahan na pinadalhan ng banal na Espiritu noong araw ng Pentecost o noong unang siglo na wala pa ang mga Protestante. Mas mainam na ihinto na lang natin ang pag-uunawa sa mga salita na nasa Biblia sa pamamagitan ng sarili nating interpretasyon. Dahil kung wala tayong autoridad na unawain, ito ay magiging banta lamang sa ibang mga tao na nakikinig. Dahil naging katulad tayo sa sinabi ni Jesus na mga bulag na taga-akay, ito ay mababasa natin sa Ebanghelyo ayon kay Apostol Mateo Kapitulo 15 versikulo 14. Ito ang babala ng Panginoon. Kaya kung hayaan ninyo sila, mga bulag silang taga-akay. Kung ang bulag ang aakay sa kapwa niya bulag, pareho silang mahuhulog sa hukay. Wala namang masama kung hahanapin natin ang katotohanan habang tayo ay may panahon pa. Maraming salamat po sa inyong panunood. Hanggang sa susunod.